Before mga katusok, liha.
Pakita ko lang.
After. So ito guys, yan. So lilihaan natin yan at titirahan natin ng top coat. So yan, pakita ko sa inyo kung paano ito gawin. Tanggalin muna natin to. So kita nyo, lumang-luma na siya. So gawin natin yung brandnew. So unang-una guys, kailangan may tubig. Yan. Ito one eighty, pang last natin ay one thousand. So unahin natin yung medyo makapal para mas mabilis yung matanggal yung ito. So pakita ko lang. Yan. So ayan. Muti na. So ayan na guys. So yung iba dyan malalim kasi yung pag may gas-gas na yan. So yung ano lang natin dyan, makuha lang natin yung parang luma niya. So ayan. So yung mga last ninyo one thousand na liha. Ayan, so tap top coat natin to para mas makintab siya. Ayan, so ito kasi malalim yung baon niyan. At pwede nyo haluan ng Zonrox para mawala yan. Ayan, so kintabin natin to. Tirahan, tirahan natin ng top coat. Kung wala kayong pambili ng top coat na ano, pwede kayo pumili ng Samurai top coat, pwede. Gamitan natin ng top coat. Yan, pinagamit yung top coat. Yan. Okay. <laughs> Parang kulang pa ng isa. Sayaw-sayaw ay. Yan. So ayun mga katusok. Yan, yan po guys, nalagay na po natin. So hindi ko na video ano kasi nalimutan ko paglagay. So yun, kita nyo naman po yung resulta, yung pagpintura, yung pagliliha natin. Yan, so yan na yun.
Oh, hindi tulad yung naka, yung una, yung ganito siya. Ganito na ganito. Eh, ito naman next tirahin natin. So, yun. Maraming salamat po sa nanood at nag-share natin video. Ayan. Bungo Spur Gun. Ayan. Yan po mga tusok, maraming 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 salamat po sa panonood at yun po. Thank you.